Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, labing-anim na abogado ni V P Sara naghain ng appearance ad cautelam sa Senate Impeachment Court. Para sa, sa loob ng kampo sa Basilan, sumabog isang C A F G U sugatan. Kontrobersyal na vlogger at dating pulis na si Francis Fontillas arestado sa kasong inciting to sedition.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Pormal nang naghain ng kanilang appearance ad cautelam ang labing-anim na abogado na kumakatawan kay Vice President Sara Z. Duterte sa Senate Impeachment Court. Ayon sa pahayag ng Senado nitong Lunes ng gabi, tinanggap ng Office of the Senate Secretary ang dokumento noong Hunyo labing-sais, dalawang libo dalawampu't lima sa ganap na alas singko tres ng hapon. Ito ay sinumite ng Fortun, Narvasa at Salazar Law Firm nang hindi isinasantabi ang mga posibleng pagtutol sa jurisdiksyon ng impeachment court. Kabilang sa mga abogado sina Philip Sigfred Fortun, Gregorio Narvasa the Second at Michael Wesley Pua. Isang kopya rin ang inihatid sa Kamara ngunit tinanggihang tanggapin. Ito'y bilang tugon ng summons ng Senado matapos silang magsimulang umakto bilang impeachment court. Gayunman, inaprubahan din ng Senado ang pagbabalik ng Articles of Impeachment sa House of Representatives dahil sa mga isyong procedural. Ang hakbang ay formal na nagtatatag sa legal na kinatawan ng pangalawang pangulo sa nasabing proseso. Sugatan ng isang C A F G U matapos sumabog ang isang parsel na pinaghihinalaang naglalaman ng pampasabog sa loob ng kampo ng eighteenth Infantry Battalion ng Philippine Army sa Lamitan City, Basilan kagabi, Hunyo labing-sais. Ayon sa ulat, bitbit ng isang C A F G U ang nasabing parsel nang bigla lamang umano itong sumabog. Agad na binigyan lunas ang sugatang tauhan habang nagpatupad na ng mas mahigpit na seguridad ang militar. Nagsasagawa na rin ng investigasyon upang matukoy ang responsable sa pagsabog. Inaresto nitong Lunes ang kontrobersyal na vlogger at dating police patrolman na si Francis Steve Fontillas kaugnay ng kanyang maanghang na social media post laban sa gobyerno at sa liderato ng Philippine National Police o P N P. Ayon sa National Capital Region Police Office o N C R P O, arestado ang trenta y uno anyos na dating pulis sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ng Quezon City Regional Trial Court Branch two two four sa salang inciting to sedition na may kaugnayan sa Cybercrime Prevention Act. thirty-six thousand pesos ang itinakdang bail ng korte. Ugat ang reklamo kay Fontillas dahil sa umano'y seditious statement nito sa kanyang Facebook page na Fonts Steve Vlogs mula March twelve hanggang thirteen na kung saan umano siya ay nagbanta na pababagsakin ang gobyerno at binantaan ng Interpol habang nakasuot ito ng uniforme ng pulis. Kaugnay ito ng kanyang pagbatikos sa naging pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na nahaharap sa kasong Crimes Against Humanity sa International Criminal Court o I C C. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.